Merong demolition PR job na nakatoon laban sa akin at um, tulad ng uh, babala na isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyake na maalis ako sa pwesto at nang pag final muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February 6. Matagal pa yan. <laughs> But having said that, allow me to answer the malicious, I will say malicious, ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the president yesterday. Um, number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula 2018 na nakakahalaga ng humigit kumulang 550 billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang aligasyon, pero labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, Tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang isang porsyento ng ang pondo na sinasabi ng Pangulo sa Flood Control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga, hindi yung 99%. Bakit pinagtuunan ng pansin, hindi yung mga Mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor, hindi naman ako kontraktor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano nakuha nung um, kontratistang taga-Sorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong 2022 ayon mismo sa datos na pinresenta ng pangulo kahapon um so klaro malisoso ang artikulo tinaiming ang paglabas at tinaiming talaga para ika nga idikit ito bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama um yung insinuation yung inwendo nandun pa rin kaya minabuti kong sagutin ngayong umaga kaya for the record wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pagbid bid pag-award, pag pagbayad, pag -pag pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalan, sa Sorosogon man o sa labas ng lalawigan ng Sorosogon. Meron kami bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha. Hmm. Sinong involved dun sa devolution job hanggang ngayon? Yung mga may gusto ng impeachment, yung marahil nasaktan, tinaman o nasapul sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko itong mga nagdaang araw. Klaro naman yon.